Noong bisperas ng Pasko taong nineteen forty-five sa West Virginia, U S A, ang tahanan ng pamilya Sodder ay tinupok ng apoy. Nang panahong iyon ay nasa loob ng bahay ang mag-asawang George at Jennie Sodder kasama ang siyam sa sampu nilang anak. Naisalba ng mag-asawa ang apat na anak, subalit ang lima ay di na natagpuan pang muli. Wala rin ang kanilang mga labi sa nasunog na bahay kaya naman nagmistulang palaisipan kung buhay pa at nasaan ang mga anak nila. Bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. Si George Sodder ay nagmula sa Italy. Nag-migrate siya sa U S A sa edad na labintatlong taong gulang. Hindi niya sinasabi at wala ring nakakaalam ng tunay na dahilan kung bakit niya nilisan ang Italy. Nang makarating sa U S, nagtrabaho si George bilang tagahatid ng tubig at mga kagamitan sa mga manggagawa sa riles ng tren. Sumunod ay nakakuha siya ng permanenteng hanap buhay bilang isang driver. Kinalaunan ay nakapagpatayo siya ng sariling trucking company. Nakilala niya si Jenny Cipriani na isang Italiana. Nagkagustuhan ng dalawa at kinalaunan ay ikinasal. Nagkaroon sila ng sampung anak. Nang isilang ang bunsong anak nila noong nineteen forty-two, lumisan ang pangalawa nilang anak para magsilbi sa military sa kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig. Bilang isang Italiano na lumipat sa Estados Unidos, si George ay kilala sa kanilang lugar na isang kritiko ni Benito Mussolini. Si Mussolini ay isang diktador na namuno sa Italy bilang Prime Minister noong taong nineteen twenty-two hanggang nineteen forty-three. Ang lugar na tinitirhan ng pamilya Sodder ay komunidad ng mga immigrant mula sa bansang Italy, katulad nila. Dahil sa pagiging kritiko, ay di maiwasan na makaalitan ni George ang ilan sa mga tao sa komunidad, bagay na maaaring may kinalaman sa pagkasunog ng bahay at pagkawala ng kanilang mga anak. Sa katunayan, isang buwan bago mangyari ang trahedya, tinanggihan ni George ang lalaking nagbebenta sa kanya ng life insurance. Pinagbantaan siya nito na masusunog ang kanilang bahay kasama ang kanilang mga anak. Sa iba pang pagkakataon, isang bisita naman ang nagsabing ang isang pares ng fuse box ay magdudulot ng sunog sa kanilang bahay. Hindi ito pinaniwalaan ni George dahil kakaayos lang niya ng mga linya sa kanilang tahanan. Pinainspeksyon pa niya at inaprubahan naman ito ng kumpanya na sumusuri sa linya ng mga kuryente.
Ilang linggo bago magpasko ay napansin ng ilan sa kanyang mga anak na may di pamilyar na sasakyan ang nagmamatyag sa mga nakababatang kapatid. Nang bisperas ng Pasko, may tumawag sa telepono na siya namang sinagot ng may bahay na si Jenny. Ayon sa kanya, ang babae sa telepono ay naghahanap ng hindi kilalang tao kaya naman sinabihan niya ito na mali ang numerong kanyang natawagan. Humalakhak ang babae sa kabilang linya kaya binaba na ni Jenny ang telepono at natulog na ang pamilya. Maya-maya ay nakarinig si Jenny na tila ng bato sa kanilang bubong. Di na ito nasundan kaya bumalik na siya sa pagkakahimbing. Muli siyang nagising dahil sa amoy ng usok. Sa pagkakataong yon ay napagtanto nilang nasusunog na ang kanilang tahanan. Ang mag-asawa at apat na anak ay nakaligtas. Tinangka naman nilang tawagin at hanapin ang iba pang miyembro ng pamilya subalit nabigo sila dahil sa lumalaking apoy. Ang katakataka noong gabing yon ay may mga sitwasyon na tila pumigil sa kanila para makaligtas. Isa doon ay ang telepono na bigla na lang hindi na gumagana nang subukan nilang tumawag ng saklolo. Buti na lang ay may nagmagandang loob sa paligid na tumawag sa istasyon ng bombero. Ang hagdan papuntang attic kung saan nandoon ang iba pang mga bata ay nawawala. Ang mga truck ni George na sinubukan niyang gamitin para makasampa sa bintana ng attic ay di na rin nagsastart na siya namang katakataka dahil nagamit niya ang mga ito nang walang problema nung mga nakaraang araw. Ayon sa fire chief na si Morris ay wala silang nakitang bakas ng mga labi tulad ng buto ng mga bata. Samantalang may bukod na report naman na nagtatalang may natagpuan silang mga buto at lamang loob, ngunit nagdesisyon silang hindi na lang ipaalam sa pamilya sa di malamang dahilan. Hindi matiis ni George na makita ang kanilang nasunog na bahay kaya kahit patuloy ang investigasyon ay tinabunan na niya ito ng lupa gamit ang bulldozer at ginawang memorial garden para sa mga nawala nilang anak. Ayon sa resulta ng investigasyon, faulty wiring ang dahilan ng sunog. Dahil dito ay opisyal na itinuring ng patay ang limang mga bata at inisyu na ang kanilang mga death certificate. Sa sobrang hinagpis ng mag-asawa ay di na sila nakadalo sa libing ng sarili nilang mga anak. Ang mga nabubuhay na mga kapatid na lamang nila ang dumalo. Samantalang sa lokal na pahayagan ay tila magulo ang balita. Sa isang bahagi ng article ay sinasabing natagpuan ang labi ng limang bata, pero ang isang bahagi naman ay nagsasabing isang labi lamang ang na-recover.
Hindi pa rin kumbinsido ang mag-asawa. Naniniwala silang madaming kakulangan sa nangyaring investigasyon. Isang dahilan ay isa sa mga jury ng isinagawang inquest ay ang siyang nagbanta noon kay George na masusunog ang kanilang bahay. Para sa kanila ay may salarin sa likod ng sunog, lalo na kung bibigyan ng atensyon ang mga nangyari bago at ng mismong gabing yon. Ang mga nagbanta na magkakasunog sa bahay nila, ang teleponong putol ang linya, ang hagdan na nawawala, at ang mga truck na di na gumagana. Mga senyales na may salarin sa nangyaring sunog at pagkawala ng mga bata. Hindi rin naniniwala ang mag-asawa na naging abo ang labi ng mga bata dahil karamihan sa mga kagamitan sa loob ng bahay ay hindi naman naging abo. Maging ang nakitang sanhi ng sunog na electrical wiring ay di nila sinang-ayunan dahil ang kanilang Christmas lights ay nakasindi pa rin habang nasusunog ang bahay hanggang sa tuluyan na itong mamatay. Mayroong mga saksi na nakapagsabing nakita nila ang mga nawawalang bata. Isang babae ang nakakita sa mga bata nung gabing naganap ang sunog. Nakita niya na nakadungaw sa bintana ng isang umaandar na sasakyan ang mga bata. Ayon naman sa isa pang saksi, nag-almusal ang mga bata sa isang kainan kung saan siya ay nagtatrabaho. Ang mga bata ay sumakay sa isang sasakyan na ang plaka ay nakarehistro sa Florida. Kumuha ng private investigator ang mag-asawa upang tignang maigi ang kaso. Nakasagap ng balita ang imbestigador na nung gabi ng trahedya, ang fire chief na si Morris ay nakakita ng puso. Kanya itong inilagay sa bakal na kahon at sikretong inilibing ito. Kinumpronta ng mag-asawa si Morris at umamin ito. Tinukoy niya ang lugar kung saan niya ibinaon ang kahon. Nakuha naman ni George at ng imbestigador ang kahon at kanila itong ipinasuri. Ayon sa pagsusuri, hindi puso kung hindi atay ng baka ang nasa loob ng kahon. Umamin si Morris. Umaasa lamang siya na maging tahimik na ang buhay ng pamilya sa pamamagitan ng pagtanggap na wala na ang kanilang limang anak kaya niya ito nagawa. Taong nineteen forty-nine, apat na taon matapos ang trahedya, nakita ni George ang litrato ng mga balerina sa isang magazine at nakilala niya ang isa sa mga ito. Kamukhang kamukha ng balerina ang isa sa mga nawawala niyang anak. Pinuntahan niya ang paaralan ng bata subalit hindi siya pinahintulutang makausap o makaharap ito. Lumapit din siya sa F B I upang humingi ng tulong, ngunit hindi siya pinaunlakan. Nagpakalat ng mga papel ang mag-asawa na may litrato ng mga anak at reward na limang libong dolyar sa makapagtuturo sa kanila ng kinaroroonan ng mga bata.
May mga lumapit na nagsabing nakita nila ang magkakapatid, ngunit mukhang gawa-gawa lang ito sa tingin ng mga imbestigador. Noong nineteen sixty-seven, dalawamput dalawang taon matapos ang trahedya, ay nakatanggap sila ng sulat na naglalaman ng larawan ng isang lalaki na mukhang trenta anyos. Kaparehas na edad sana ng isa sa mga nawawalang anak na si Luis kung siya ay nabubuhay pa. Bakas sa larawan ang pagkakahawig ng kanilang anak sa lalaking ito. Sa kasamaang palad ay walang adres na tumutukoy kung saan nanggaling ang sulat kaya naman kumuha sila ng imbestigador para malaman ito. Hindi na sila binalikan ng imbestigador at hindi na rin nila ito mahanap. Kinalaunan ay sumuko na si George sa paghahanap sa mga anak. Pumanaw siya noong taong nineteen sixty-nine. Ang kanyang asawa at mga naiwang anak ay patuloy pa rin sa paghahanap sa kanilang mga nawawalang kapatid. Ang kanyang maybahay na si Jenny ay araw-araw nagsusuot ng itim simula nangyari ang trahedya. Ayon sa isa sa mga anak na si Sylvia, patuloy nilang bubuhayin ang kwento ng kanilang pamilya sa abot ng kanilang makakaya. Sana po ay naibigan niyo ang aking kwento. Muli ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos.